Hello po mga kapatlin lovers natin dyan. Ayan, kumusta po kayong lahat? Ayan po, talaga po nagbabahaan na nga sa Occidental Mindoro. Grabe po ang pag-high tide at gawa ng uh, matinding ulan at gawa ng dala ng habagat. Yan po yung location ng my mother husband. Makikita nyo po na grabe ang dagat, ang lalaki ng alon. Yan po yung likuran ng bahay nila. Yan, makikita po natin dito sa kabila namang side. Ito naman po yung mga nasa kabilang dulo.
Guys, balik na tayo. Tingnan mo naman, oh, wala nang dat.
Yung Purok Zero daw na tinatawag na hindi na siya sakop ng Purok Uno.
Ito, dati itong daanan guys, ng tao.
Purok Zero siya na bagong, ah, bagong sibol lang po siya.
Pero ngayon, wala na. Itong bahay, bumagsak na dito sa daanan.
Ayan, nagtumbahan yung mga kabahay-bahayan nila.
Kaya mag muna tayo dito.
Alos wala na pong makitang daanan.
Pasok muna tayo.
Ayan po lahat talaga ng mga, mga bahay dyan sa dulo na yan ay tinangay na po ng malakas na alon.
Wah! Hirap.
Ayan, makikita po natin na talagang yan pong mga nakatayong bahay na yan ay nadala po ng alon.
Oh, ito, bahay ito guys, oh.
Buong buo po talaga na wala nang tinira ang uh, bagyong Emong na hinahila pa ni Dante.
Kubo-kubo nila guys, wala na. Bumagsak na. Ito silong nila, oh.
Hindi natin alam kung nagbabaklaan na ba tong dalawa na to at naghihilahan.
Yan guys, ilog kasi yan guys, oh.
Ayan po. Yan, makikita natin po yung nasa dulo na yan is sa dulo po ng uh, bahay ng aking husband.
Ilog, kabila. Lampas bahay na yan, dagat. Yan guys, oh. Ito yung bahay nila mama guys.
Ayan po yun sa kaharapan nila. Makikita po natin baha na rin po talaga sa kanilang bahay.
Inabot na rin ng ilog. Ito.
Yan po ay galing po sa ilog.
Yan, oh. Yung likod nila.
Minsan, nung nakaraan po is nag-aabot na yung uh, dagat at ilog.
Inabot na. Sa laki ng ilog. Laki ng tubig sa ilog.
Ito pong ilog na ito ay pumasok na dito sa loob ng bahay ng ating bianan.
Ilog yan guys, oh. Yung ilog na to.
Ayan po, makikita natin na talagang andyan na sa kanilang harapan.
Pero abot. Medyo, buti nga ngayon guys, medyo maliit-liit na yung tubig.
Kaya po talaga pag nagpapagawa kayo ng bahay dito sa Sitio Tabuk, sikapin po ninyo na mataas ang inyong uh, destination.
Kanina sobrang laki.
Mataas po yung flooring ng inyong bahay para man po pag nag-abot yung dagat at ang tub, uh, ilog, hindi po siya maabot ng, uh, ng tubig yung loob ng bahay.
Yan guys, oh. Tambak na rin dito guys. Yung dito ay may ko, ah, half court ng basketballan.
Ayan po. Yan po yung nasa dulo. Talaga pong wash out yung karamihan.
Ngayon wala na. Ayun, yung basketball ito.
Wala na pong natira. Lalo na yung mga nasa gilid ng uh, playa.
Natumba na rin. Dahil sa tubig.
Ayan po. Makikita po natin na talagang naanod yung ibang mga bangka, na bali yung mga uh, katig nila.
Nakalutang na yung mga basura guys, oh, pati yung mga kahoy. Ayun, safety na sila ng kanilang mga bangka.
Talaga pong uh, hindi naman po malakas ang hangin. Ulan lang po talaga kasama ang uh, paglaki ng dagat gawa ng hanging habagat.
Yan guys, mamaya update ko kayo.
Makikita po natin yung aking may husband.
Pupuntahan natin yung evacuation center ko ano ang kanila doon.
To the video-video po siya kasi sabi niya magre-report daw siya. Baka sakasakali daw po na may magbigay ng tulong dito sa ating mga kababayan dito ay bibigyan po natin.
Uh, solusyon. Evacuation center. Pupuntahan natin guys para makita nyo rin yung evacuation center dito sa amin.
Yan po. Sabi ko sana kung katulad ng dati yung ating mga sinasahod sa YouTube ay malalaki katulad noon na tayo updated, talagang marami tayong matutulungan.
Bye guys, thank you. Mamaya na. Update ko kayo sa pupunta kami sa evacuation center.
Ayan, ipapakita naman ng asawa ko yung kanilang gilid ng bahay.
Okay, bye-bye.
Ayan guys. Ayan, yan po yung gilid ng bahay nila. Yan, yung mga motor talaga pong sinafety nila dyan sa gilid.
Yan guys, ito lang yung ating update for today. Talaga pong lahat po ay uh, inabot ng tubig. At yung iba po ay nasa evacuation center na. Bukod pa po yung sa Sitio Tabuk, marami pa pong lugar sa Sablayan. Kasama na ang Elvita, ang Ibud, ang Ilipid, ang uh, Claudio Salgado, uh, Santa Lucia, Tagumpay, Pag-asa, Mamburao, Santa Cruz. Lahat na po yata talaga pong binaha. Buong ano na, buo ng buong uh, sakop ng Sablayan yata ay talaga pong binaha na. Ayan, map, ang pinakaano lang po talaga ay kahit dito po dyan sa kabayanan ng ano sa ating munisipyo ay talaga po baha-baha na po. Ayan, makikita natin yan po yung kanilang bahay. Wala na. Talaga pong binalikan ulit ng aking asawa yung video na yan. Yan, makikita natin na talaga pati po siya ay nagpapa ano sa ano sa tubigan. Talagang makikita natin na ang lakas na nga po ng ng alon ay talaga nagbibideo pa siya para maipakita po sa ating lahat kung ano po yung kalagayan ng uh, Sitio Tabuk dyan sa Sablayan Occidental Mindoro. Pinakadulo po yan. Nawa po ay sana ay uh, makita po ng ating gobyerno, makita po ng ating mga uh, mga mga kasamahan dyan, yung mga kaibigan natin na mga nakaupo sa sa uh, mga yung may mga katungkulan dyan na hindi ko masabi kung ano, kung iisa-isahin ko pa ba sila. Ayan po, kayo na po ang bahala sa ating mga kababayan dyan sa Sitio Tabuk. Ayan, hindi lang po sa Sitio Tabuk, sa buong uh, sa buong sasakupan po ng uh, Occidental Mindoro. Ayan po. Ingat po kayo palagi and God bless po. Talagang uh, maulan pa rin po kasabay ng uh, paglaki ng tubig. Kaya po talagang uh, doble-doble po ingat. Ayan, wala na po mga tao at yung po mga gamit nila, nilikas na po nila at yung iba ay wala na po talaga napakinabangan. Kaya yan po, mga three days after po niyan, eh, doon natin makikita kung ano na pong nangyari paghupa po ng tubig at paghupa ng uh, kanyang ng laki ng tubig. At ano mo ang aking asawa, mga kabeshi. Ayan po mga kapatid lovers, talaga po siya ay nagpapaano sa kanya, sa alon para lang po makabideo. Ay kita mo naman, ay ako po ay natatakot sa kanyang kalagayan. Sabi ko, ay, ba't nag-video ka kako ng ganun, mamay nadala ka? O kaya nabitawan mo yung cellphone. Ay gusto lang po niyang maipakita niya kung ano po yung uh, mga nangyayari dyan sa atin sa Sablayan, dyan po sa uh, mga kapitbahay niya sa dulo. Ayan po. Ayan. Nakita natin talaga pong wala na pong natry, lalo na yan, no? Bagsak na yung isa na yun. Lahat po talaga, siguro po ay mga sampung bahay yung dyan sa dulo yung natangay ng alon ng tubig. Ayan po, ingat po tayong lahat. God bless.